Guys, for today's video po ay nag-crave ako sa sinukmane. Sinukmane eh, o kaya biko. So, magluluto ako. So, ito na guys, tignan nyo. So, ito na guys. Nagtutunaw na ako ng asukal, di ba? Ang bilis kong umaksyon. Basta gusto mo, maluluto mo. Tutunawin natin siya. Hintayin natin siya matunaw. So, ayan guys. Medyo tutunaw na siya. Kung di nyo natatanong, dati ako sa chef sa Palasyo. Chef ako dati sa Palasyo, guys. <laughs> Siyempre, charot lang yun. Ang tagal kasi matunaw eh. Ayan, tutunawin lang natin siya. So, ayan guys, tunaw na yung asukal. Pagkatapos naman ay ilalagay natin ng gata. Ito. Wala kasi kayo, piniga ko kanina eh. Ayan, hindi ko na napakita yan. Ay, nako. Konti lang muna. Ayan. Ayan guys, nakikita nyo, kumukulo. Kung naaamoy nyo. So, ito na guys. Iintayin na lang natin siyang umano siya. Talaga maging makunat. Hintayin natin siyang maging makunat. Oh, ay, ang sarap. Halo-halo na lang. Halo-halo na lang. So, ito guys, ilalagay ko na siya sa, oh, nausok pa. Lagayan dito. So, ayan guys, nalagay ko na. Susunod naman natin gagawin ay magluluto tayo ng pang-toppings niya sa ibabaw. Yan ang latik, kung tawagin. Ilalagay na natin ang ating natirang gata. Ihintayin lang natin siyang maglangis. Pag yan ay naglangis na, magiging latik na siya. Papakita ko sa inyo kung ano itsura niya pag naging latik na siya. Ayan o, kumukulo na siya guys. Hintayin lang natin talaga na maglangis. Maglangis siya mga kajangjeng. So ayan guys, umuunti na siya. Medyo nag-i-improve na siya. <laughs> Ayan na. Maya maya, okay na yan. Guys, nagiging latik na siya. Ayan guys, I just wanna share my knowledge. <laughs> Knowledge? Kakain ba yun? <laughs> Yan na siya guys, naglalatik na. Ito na siya guys, nung naluto. Di ba umunti? Ilalagay na natin siya dito sa ating biko. Ikakalat lang natin siya. Ito na guys. Ayan na oh, ang ating final look ng ating biko. Oh, sarap.